Yo, what's up? Uh, good morning sa inyo lahat. Yan, biyaheng ano naman kami, biyaheng Masungi. Ayan, ano tayo? Uh, mamamasyal tayo doon. Ayan, Chairman, ano na nangyari? Ang usapan uh, five A M. Anong oras na?
Ganun talaga, kaya tayo nagpatawag ng five para makaalis ng alas sais. Pero,
<laughs> Ano?
six oh seven.
<laughs>
Kailangan ko gumala.
Yo, what's up? Nandito na kami sa Masungi. Inabot natin ang...
Um, parang thirty minutes.
Oo, mabilis lang.
Ay, hindi pa naman. Hindi yata thirty minutes, maaga. Mga twenty lang.
Yeah.
Kasi mal malumanay lang yung biyahe or yung takbo.
Yeah. Ano masasabi mo sa view natin ngayon?
Um, it's so refreshing. May mga ano pa, um, ano tawag dyan?
Fog.
Fog.
Okay.
So, malamig pa.
Ayun, inaabot namin yung fog, grabe. Hindi, ah, hindi kita sa video, no? Ayun pala, yan. Yo, what's up? Ito na yung tour namin, guys.
One minute interval between the two groups muna sana. So, first twenty.
First twenty.
Sa akin,
Ha? Wala. Wala, dyan, dyan kayo sumama, wala.
Dad, wala akong taga-picture.
So yun guys, uh, simula na kami ng lakad. Yan. Ito yung mga kasama natin. Uh, merong unang batch na first twenty. Yan. Ito yung ano. Chairman, anong masasabi mo?
Ayos, kapagod.
Sama nga pala si Chairman Ron. Parang hinihingal ako agad.
Huwag na.
Oy!
Oh, bakit, idol?
Ano, anong, ano? Anong pakiramdam? Narito ka na sa Masungi.
Mainit.
Mainit.
Pero masarap.
Oo. Nandito pa nga lang sa Bukana eh.
<laughs> Wala pang pagod na.
Yeah. Wala pa. Yo, what's up guys? Sama natin sila. Ayan, ano masasabi mo?
So hello guys, we are here at Masungi Georeserve Discovery Trail for a climb.
Hmm. Nagtat magtatanong na, bakit hinihingal ka na? Kasi simula pa lang natin maglakad.
We are here with my fellow Baras youth.
Eh, hindi niya na po maintindihan yung tanong ko, guys. <laughs> Iba na, iba na po yung sagot niya sa tanong ko. <laughs>
Hiningal.
Ayun. Ayan.
Hi!
Yan guys, yung mga kasama namin sa baba, naiwan na. Ayan. Sampu lang daw muna. Ayan. <laughs> Yo, what's up guys? Ah, uh, relax lang muna kami rito kasi may nag-orient pa sa baba. Ayan. Kami yung sampo, third batch na.
Second batch. Third.
Oo. Tapos may naiwan pa sampu doon sa ano. Ayan.
Ayun na sila.
Bali ma'am,
Ayan na sila. Ayan.
sa nakabanyo na po kayo lahat.
Simula ang salitang masungi? Sige.
Galing po daw siya sa word na masungki.
Mhm.
Kaya po naging masungi. Sung.
Ayan, tama po si Sir. Ang salita pong masungi ay galing po sa salitang Pilipino na sungki-sungki o hindi po pantay-pantay.
Ayan guys. Ayan. Uy! Oh. Simula na tayo guys.
Sapot, okay. Mamaya ipapaliwanag po kayo. Pa kayo?
Yes. Opo.
Yun, napansin niyo po yung <laughs> yung tinuro ko po kanina na may sign na sapot o oil.
Pagod na ba? <laughs>
Yung kanina nasa gilid ng daan natin.
Opo.
Yun, ang tawag po namin doon ay sinkhole. Kung tawagin po ng mga dumagat at katutubong biyong. Yun, ang tawag po doon ay cover subsident. Meron po dalawang klase yan yan. Yung isa po ay may takip po sa ibabaw. Yun naman po ang tawag po doon ay cover collapse. Yung nakikita natin kanina, yung cover subsident, habang tumatagal po yun ay yun, lumalalim po siya. Yun, at yun, hang, dito po ay hindi po namin sila tinatapunan ng basura.
Pag nagtapon ka ng basura, hindi porket di mo na yan nakita, wala na siya, 'di ba? Lumilipat lang, tapos nakakasalanta sa ibang tao, no? Kaya nakakasakit ng ibang hayop, nakakasira ng ibang ecosystems. Siguro yung pangalawa kong gustong maintindihan nyo rin dito, kung gaano kahalaga na alagaan talaga yung tubig, 'di ba? Kasi limited rin yan eh. Limited resource din yan. At ngayon, nararamdaman na natin yan. Anong nangyayari kapag sobrang ragasa siya? Anong nangyayari kapag may kakulangan? At yung replenishment niyan, um, kahit anong gawin natin, it will take time to build up an aquifer para siguradong meron tayong tamang dami ng tubig para sa lahat ng tao. Hindi siya pwedeng basta-bastahin kasi actually of all the world's water, sea water, fresh water, yung freshwater resources natin, that's very, very precious. Diba? Other people talk about it as liquid gold kasi it's so important for life. Walang pwedeng mabuhay ng walang malinis na tubig. Diba? Kaya dapat inaalagaan natin yan mula sa spring sources dito sa taas hanggang pagdaloy nila sa baba.
At kung gagawin natin ito na maayos, dito tayo magsisimula sa taas. No? Tandaan nyo, ah, mga two to three percent lang ng tubig sa buong mundo actually yung pwede nating inumin. Konti-konti nun. No? Okay, sige.
So yun nga guys, uh, pag uh, punta natin dito sa Masungi, marami tayong matututunan about sa ating kalikasan. Ayan. Ayan. At uh, enjoy din natin mga likas na yaman. Teka lang, baka madulas tayo guys. Dito sa Masungi, uh, yung mga dadaan natin, okay naman siya. Uh, hindi na siya, hindi siya mahirap. Ayan, madali naman.
Tayo magpapatuloy sa ating trail. May idea po kung may nakakakilala sa tawag sa uri ng bamboo na to sa inyo o wala? Ngayon na palang nakita. Ngayon na.
Bambong malandi.
<laughs> Yun, ito po yung klase ng bamboo na gumagapang. Ang tawag naman ng mga dito ay usyo.
Osyo.
Apo. Usyo, ma'am.
Guys, tuloy-tuloy na tayo. Ayan, doon sa patribya ni Kuya, doon sa bamboo. Ayan. May dalawang uri ng ano,
Bamboo.
bamboo na makikita dito guys.
Makikita dito. Osyo, tsaka yung ano, bamboo sumulong.
Pasensya na kayo guys, di ako nakapagdala ng gimbal. Ayan, napakaganda talaga rito sa Masungi guys. Tapos bawal tayo mag uh, mag malakas na boses kasi
Pwede po kayo magkwentuhan, ha.
uh,
Okay po.
<laughs> Pwede magkwentuhan.
ayan. Ayan si Kuya. Kasama namin.
Yun, kapag namumulaklak na po yung bamboo, ibig sabihin matutuyo o mamamatay na po sila. Tapos yun, hanggat maaari, kung napapansin niyo po itong kulay brown, na hanggat maaari, wag niyo na lang po sila hawakan dahil kung napapansin niyo po may mga tinik po sila. Pero hindi naman siya na parang matutusok lang po. Pero yung mga ganito, <laughs> yung nahawakan ni ma'am, pwede po. Ganito lang talaga yung bawal po hawakan. Yung mga puno, pwede kayong humawak, walang po magiging problema. Ganito lang po ha, sa mga bamboo po.
Ah.
Okay.
Three.
Bali dito po, bawal po yung kapre dito kasi syempre bawal manigarilyo dito sa amin, no? <laughs> Okay po.
Yo, what's up guys? Dito sa part ng uh, ng lugar na to sa Masungi, dito yung malamig na part. Ayan. Sinapapagitnaan kami ng mga bato. Ayan. May mga putak din ah. Oh, nasa likod ko. Yo, what's up? Dito naman kami sa Spider Web. Yan. Yo, what's up? Uh, ito na tayo guys. Ayan, kasama pa rin natin sila, syempre. Ayan. Ayan, kung makikita niyo doon sa kabila, yung, ano, yung mga rock formation, napakaganda. Ayan. Ayan, sa taas, nandito si Kuya. Ayan. Ito yung pinaka-spider, okay. Yung sa baba. Ganda ng formation ng rock. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan. Ayan, naiwan na yung mga na doon sa sapot. Tayo. Struggle is real. Medyo nakakatakot. Mhm. Eh. Alin?
Ayun na yung rock formation.
Oo, mamaya makakarating tayo dyan, di nila napapansin. Ayan. Ah.
What a beauty!
Yung napili namin na ginawang logo dahil kakaiba po siya sa dami ng bato dito sa Masungi. At ito po yung sa damit ko. Pansin niyo po.
Buti pa siya, matangos ang ilong.
Yun.
Yung kilala ko, hindi.
Yun.
Uy!
Kaya na ng chainsaw o power saw na naiwan po ng mga
Papasok kami sa kuweba guys. Dito bawal na magsalita kasi magme-meditate na kami. Ay.
Nasaan ba si Aaron?
Nasa unahan.
At ngayon guys, ah, si Aaron. Nakita nyo yung ano, ito yung isa sa mga pwede nyo uh, ma-enjoy dito sa Masungi. Okay na, idol.
Tagalog ay kuweba. Ang kanyang English po ay cave. Kaya naman po ito tinawag na yung cave ni Kuya Ruben kasi si Kuya Ruben po yung naka-discover tong cave na to nung naghahanap po siya ng daan papunta kay tatay. Yung kung sino naman po yung nakakahanap sa amin ng isang lugar, sa kanya po namin pinapangalan. Yun, bale yun, uh, sir ma'am, hindi po namin dinaga yung pangalan ni Kuya Ruben para po dito sa mga bat. Kasi sakto po yan, Batman and Ruben yan. Si Kuya Ruben talaga nakadiscover.
Yo guys, ah... Uh, matapos natin dun sa malaking duyan, nandito na tayo sa loob ng kuweba. Ayan, ma'am. Ayan.
Yung ib ni Ruben.
Yungib ni Ruben, ayan. Nakita nyo guys, oh, yan ang akitin namin. Sarap dito, ang lamig guys. Tas ang bango pa.
Wait, doon ang ganda.
Grabe.
Tingin ka dito.
Mm.
Tingin ka dito sa camera.
Yun. Ayan, dito sa loob ng kuweba, may makikita kayong mga kandila.
Mm.
Ayan, na nagbibigay ng uh, napakabangong aroma. Ayan, kung makikita nyo yung, yung ano rito, yung mga texture ng bato, kinis guys. Oh. So, kailangan natin mag-ingat kasi medyo masikip na ang daan. Ayan. Oh. Wow guys. Wow. Wow dito. At yun na nga, pagkatapos namin mag-picture-picture, mag-ano na kami. Ah, tataas na kami, lalabas na kami sa kuweba. Nakalimutan ko isuot yung ating mahiwagang helmet.
Isa pa ba na untog sa ni Kuya Chad?
Ano? Ayan. Hindi para dito yung helmet guys, oh. Ay, hindi, hindi pala tayo dyan. Dito pala tayo. Ayan. Kita sa baba yung kuweba, oh. Ayun, oh. Ayun sila, oh. Oh, tara. Ayan, nasa labas na kami. Ayan, mataas namin makalabas sa kuweba, guys. Ayan, dito na kami sa taas.
Ayun na nga guys. Narito na kami. Saan tayo? Nasaan na ba tayo? Ano si Kuya?
Na kay tatay!
Okay. Guys, alam niyo kung saan kami galing? Pagkatapos namin um, mag-trek sa baba, tapos pumasok ng mga kuweba, ayan, yung pinanggalingan namin ayun. Kung makikita nyo, ito, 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 ayan. Yan yung spider web guys. Ayan.
Yes, guys.
Ayan. Ito, kasama na si Juliana. Ano masasabi mo?
Ingat, guys. Nakakapagod.
<laughs> Pero okay naman.
Pero okay naman kasi ang ganda ng view. Pakita mo.
Yes.
In- Oh, <laughs> ang ganda.
Ako ba? Ayan. Sulit guys ang pagod nyo sa pagpunta sa Masungi.
Ang ganda oh.
Grabe.
Tingnan nyo naman.
Guys, itong kalikasan na to, protektahan natin. Ayan.
Guys, hinihingal na po siya.
So guys, dito nga pala tayo, no? Sa Tatay na Bato, tapos, sige lang. Tapos, doon, nakikita nyo sa kabila. Yun yung nanay, ano, kuya, ano? Ayun, yun yung nanay na bato dito. Sa Masungi. Ayan. Picture mo na si ate, oh. Ayan. Posing, posing mo na. <laughs> Yo, what's up? Ayan, kung makikita nyo, narito na kami sa tuktok ng Masungi. Kung makikita nyo dito sa baba, ito yung mga dinaanan namin. Ayun yung tinatawag na malaking duyan.
Nasaan?
Ayan. Tapos ito, ayun, ayun, ayun.
Nasaan yung dinaanan natin?
Tapos, ayun yung malaking rock formation. Tapos, yung pinagalingan namin kanina dun sa may... Ah, uh, nandun na sa kabila yung kaninang spider web na pinuntahan natin kanina. Kaya kasama ko nga rin pala si Jason.
Idol.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-add at mag-message kay Jason, message nyo lang.
Tama.
Jason Castañeda.
Saka kay ano?
Ba't ka tumatawa?
Hello po.
Shoutout mo Rotary Club of Baras.
Oo.
Hmm. Ayan, shoutout din sa Rotary Club of Baras. Ayan.
Saka sa Baras Municipal Youth Development Council.
Ayan, sila po yung mga kasama natin today. Ayan.
Gayon din.